Han, han.
Oh, nga naman.
Dali ra god. Nakoy pangutana.
Ah, si mga tanahan na, eh.
Tubag ako tarong kay seryoso ko.
Oh, tubagon ko.
Tagaan kag one million. Huwaman imong asawa isang semana, musugot ka?
One million?
Hmm?
Ah, uwang. Kagamay man. Dili ko kumusugot ay.
Bisag
Kumusugot mo sa pag-usa ka dakong kwarta na.
bisag wa kay kwarta?
Dili. Hmm, di man kamot ko. Trabaho di ay. Namo ko'y trabaho. Sus, bisag kabalo ka han. Bisag unsa ka kamaldita, buanga ka. Oh, pinangga ka na. Dili ka na ko. Sakit magali na maka damgo ko nga nag-cheat ka, pero di sakita na ka na pabangunana. Di ko musugot ay. Din, ako na pod. Napo kay pangutana nimo.
Mm. Ah.
Kani, kintahan. Huwaman ko ni Ivana og isa ka adlaw ra. Five million. Unya, musugot ka.
five million. Ay di ko musugot oy, kagamay anong five million.
Si, ay, ang si kuan na kay madunggan ta. Naunsa man ka oy?
Sa madunggan.
Madunggan ta. Gamay di pa lang to siya musugot. Naunsa man ka oy? Yawa di ka.
Og ako di ka musugot, og ikaw musugot ka.
Oh, siyempre. Kana si Ivana, oh. Si Ivana na guna. Madunggan ta, yawa.
Kuno kay di ko sexy, <laughs> di ko Ivana.